Sa linya na po natin si Mayor para pag-usapan po natin ang grabing bahang nangyari dyan sa Naga. Nasa linya po natin ang si Naga Mayor Nelson Legacion. Mayor, magandang magandang araw po.
Magandang araw po sa inyo at sa lahat po ng nakikinig at nanonood. Magandang araw po. Good morning.
Opo. Mayor, ay grabe ho talaga ang baha sa inyo, lampas tao. Grabe ho yung mga footages ho na nakakarating dito sa amin at mga report po ng inyong mga kababayan dyan sa Naga, Mayor. Sa ngayon po, ilan po ang mga kababayan po natin na nasa evacuation center?
Sa ngayon po, kakaunti na lang kasi nagsiuwian na, pinayagan na po naming magsiuwi.
Opo.
Maliban na lang po sa iilang lugar kung saan yung mga uuwian ay may baha pa.
Opo. Meron hong research dito. Ang sinasabi po ay meron daw ho kayong nung last 2023 merong flood control projects. Ano ho ang nangyari dito, Mayor? Mayor? Oo.
Masyado lang pong malakas yung at madami yung volume ng tubig.
Tubig. Oh.
Kaya, opo. At hindi po ini-expect yung ganoon karaming ibinagsak na tubig ulan within a very short period of time.
Opo.
Kaya po kahit anong flood control project, sa tingin ko, hindi kayang pigilan yung nangyaring pagbaha.
Opo, meron din ho. Sorry, oh, Mayor, para ho mas malinaw, meron ho mga reklamo yung mga kababayan po ninyo, parang na-late daw po ba nagpagbibigay ng mga ng evacuation na panawagan para sa kanila? Mayor, ano ho ba nangyari din eh?
Hindi ko po alam kung sino nagbigay ng information na yan, pero bago pa man at habang nangyayari po yung ulan ay nakapag-convene na po kami, nakapagbigay na po kami ng notice, anunsyo, nakapag-utos na po sa mga barangay, sa mga rescue teams.
Po. Opo.
May panahon pa na nag-utos po tayo ng forced evacuation.
Opo.
So sa madaling sabi, hindi po kami nagkulang.
Opo, opo. Doon ho sa forced evacuation, Mayor, nagkaroon ho ba tayo ng problema? May mga kababayan po ba tayong ayaw talaga lumikas at hindi maniwala dito sa paparating na ibig sabihin yung tubig na pumunta po sa Naga?
Opo, opo. May mga ayaw po maglikas.
Opo, opo.
Ang totoo niyan, lumilikas lang po pag talagang nararamdaman po na delikado na.
Opo.
Pero hanggat hindi pa, hindi pa rin na lilikas. Ang totoo po niyan, Gabi, madaling umaga po, gabi ng linggo po yon, madaling araw ng Lunes, hanggang alas 3:30, alas 4:30 ng madaling araw, mayroon pa rin lumilikas at kumbaga very active pa po yung ating rescue teams coming from the city government itself, mayroon from the barangay, mayroon din tulong tayo galing from the Philippine National Police and from Department of Public Works and the Highways, nagpahiram po sa atin ng mga trucks.
Opo. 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 Eh, mga ilan ho yung mga kababayan po natin na ayaw lisanin yung kanilang mga tahanan, Mayor?
So, wala po kaming numero po ngayon, pero the fact na may mga nagsilikas after 12 midnight, indikasyon po yon na as much as possible, ayaw po nilang lisanin yung kanilang bahay.
Yun. O sige, puntahan po natin yung mga kababayan po natin na kumusta po sila sa mga evacuation center, kumusta po yung state of calamity na po kayo, Mayor, ano?
Opo, kahapon po, sa pakiusap natin sa Sangguniang Panlungsod kay Vice Mayor Nene De Asis at mga kasamahan, nag-convene po sila 2 o'clock in the afternoon at nag-deklara na po, nagpalabas na po ng Declaration of State of Calamity.
Opo.
For the meantime, at simula din po kahapon, patuloy yung pag-aasikaso po natin sa mga evacuees. Kahit po yung mga nagsiuwian na, ngayon ay binibigyan po natin ng relief assistance.
Ah, kahit yung mga nagsiuwian na sa mga bahay at naglilinis na, Mayor?
Opo, opo.
Opo.
Pero ang plano po natin, ang bigyan ng relief assistance ay hindi lang po yung mga nag-evacuate, kundi pati na rin po yung lahat na nakatira sa mga bahay, hindi umalis ng bahay, pero binaha yung kanilang lugar.
Nasa bahay. Yung coordination po natin with national agencies like DSWD, okay naman po. Ilan hong food packs ang nakarating po sa inyong bayan?
Ay, okay, okay po yung coordination. Noong gabi po, noong linggo, nakausap ko po si RD Norman Laurio. At agad-agad, the following day, 7 o'clock in the morning, nasa amin na po, 2,000 packs.
Uy, very good.
Although kulang pa po ito, may mga nangako naman na magbibigay ng dagdag at sa parte naman po ng lungsod, anumang kakulangan ay ibibigay po natin.
Iyon. Lahat po ba ng bayan, mga barangay ay meron na pong kuryente sa ngayon, Mayor?
Sa tingin ko, mga 90% ng area sa Naga ay may kuryente na po.
Very good. Okay, balikan po natin yung pinag-uusapan natin kanina, yung flood control projects. Paano po ito, Mayor? I-adjust po niyo dahil palagay ko magiging ganito na naman ang sitwasyon natin sa mga darating na bagyo, Mayor.
Makikipag-usap po tayo sa Department of Public Works and Highways. Pero yung kadalasan sinasabi na sa atin, kulang yung budget, pero sana mapakinggan yung mga local government units kasi sila po yung nag-aalam saan ba dapat dalhin yung pera at anong klaseng project.
Tama. Tama.
Minsan kasi ang nagdidesisyon ay yung DPWH, inilalagay sa lugar na hindi pa naman masyadong kailangan. Dapat yung project ilagay, gamitin sa lugar kung saan mas kailangan.
Hindi ho ba kayo isa sa mga kinausap ng DPWH? Kailangan huli ng mga datas na ganyan galing po sa LGU, Mayor, no?
Sir, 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 kausapin niyo po yung mga DPWH, tanungin niyo po, sila yung nagdidesisyon kung anong gusto nilang project.
Opo. Opo. Okay.
Di ba?
Opo, opo. Sige po, tatanungin po natin. Sir, Mayor, opo, go ahead, go ahead.
Kaya nga po sinasabi ko sa inyo ngayon, sana kinukonsulta, kinakausap yung mga local chief executives.
Opo.
Ano ba ang kailangan para sa mga flood control projects? Dapat sila po yung kinakausap, sila yung mas nag-aalam. Karamihan po sa DPWH ay nasa opisina. Di ba? Pupunta lang yan sa isang lugar kapag ka ni-request ng local chief executive para tingnan ito ay kailangan ba at magkano. Ayun, susukatin po nila, gagawa ng design, gagawa ng POW.
Yun. Okay.
Pero yung on their own, pinupuntahan ba nila, ipinapatawag ba nila yung mga local chief executive? Hindi naman. Di ba?
Okay. So,
Tanungin niyo po sa ibang lugar, hindi lang sa amin.
oo. Oh, sige po. So,
Minsan yung nagdidesisyon, congressman. Pero sino ba yung babad? Sino ba yung nakaharap? Sino ba naglilibot? Di ba? Mga mayors po yan, mga local chief executive.
Oo.
Hindi lang po ako.
Opo.
Pati na din po sa ibang lugar.
Iyon. O, so, Mayor, pagka ganun hong problema, baka maulit ho itong nangyaring pagbaha sa inyo kung mali ho yung konsentrasyon ng DPWH, Mayor.
Sir, tandaan po ninyo, yung resources po ng local government unit ay maliit.
Tama.
Ang malaking resources po ay nasa gobyerno national.
Okay. Mayor, may panawagan po kayo sa mga kababayan po natin, na lalong-lalo na po sa mga nakikinig at nanonood at naka-follow po, lalong-lalo na yung mga taga-Naga po. Go ahead po, Mayor.
Okay na po yun. Alam ng Naga po na nag-aasikaso po ako at patuloy na nag-aasikaso.
Tama, tama. Tama. Mag-ingat po, Mayor. Maraming maraming salamat po.
Right now, nandito ako sa isang lugar kung saan may namatay.
Opo. Naku.
So, sige po.
Opo. Salamat po, Mayor. Salamat po. Salamat. Maraming salamat.
Sige po.
Naga Camarines Sur Mayor Nelson Legacion.